Hindi na nakapalag pa ang job order employee na ito matapos maaktuhan ng mga pulis sa pagtanggap ng 10,000 pisong bribe money sa entrapment operation noong November 22. Nagtatrabaho sa Office of the Building Official ng Pasig City Hall ang naturang empleyado.
Magandang balita. Ano, pasensya na po, hindi naman, siguro 1% lang sa inyo ang dapat makarinig nito. Iilan lang ang dapat makarinig nito, pero kukunin ko na yung pagkakataon ngayong flag raising. Meron po akong dalawang kailangan sabihin. Yung isa, good news. Yung isa, hindi masyadong good news. Nagpasensyahan na po, hindi naman para sa lahat ito, pero kailangan ko lang talagang sabihin. Unahin ko na po yung hindi masyadong good news, yung hindi magandang balita. Ano, pasensya na po, hindi naman, siguro 1% lang sa inyo ang dapat makarinig nito. Iilan lang ang dapat makarinig nito, pero kukunin ko na yung pagkakataon ngayong flag raising ceremony para sabihin po ito. Last week, bukod sa sunog, may mga pangyayari pang hindi masyadong maganda. Meron tayong pinadampot, pina-entrap, pinakulong na empleyado ng Office of the Building Official. Dahil humingi po siya ng 15,000 at mukhang hindi niya first time ito gawin. Para sa kaalaman po ng lahat, yung tao pong ito, kaibigan ko. Ako po nag-ano sa kanya, ako po nag-recommend sa kanya, maipasok siya sa City Hall. Pero pinapatunayan natin, pinapakita po natin sa lahat na walang kaibigan-kaibigan dito. Pag may ginawa kang krimen, pasensya na, 4 years ko na po winawarningan ng mga empleyado natin mula sa lahat lang, lalo na client-facing natin. 4 years na naman ako nagsasabi na talagang maghihigpit tayo. Hindi naman siya yung una din na na-entrap at napakulong. Pero baga, tama na. Huwag po ninyong kalimutan, hindi po ako normal na mayor. Hindi politika ang tinitingnan ko. Ang tinitingnan ko, but hindi rin ako interesado sa mga achievements ko, ganyan. Hindi ako masyadong concerned dyan. Ako naniniwala ako, gawin ko ang trabaho ko araw-araw. Darating rin yung mga achievements na yan. Darating rin, pero hindi ko yun iniintindi. Ang goal ko lang, at kaya ako tumakbo bilang mayor, at kaya ako naging mayor, at kaya ako tumakbo ulit ng second term para mayor, dahil ang pangarap ko, ang goal ko dito, ay pagkatapos ng term ko, kung maka 3 terms man ako, bahala na ang Diyos, pero pagkatapos ko bilang mayor, mas maayos ang iiwan kong LGU. Mas mahirap nang maging korap. At tandaan po natin, ito yung lagi natin sinasabi, tayo hindi tayo bara-bara kumikilos. Meron tayong, ika nga, political science student ako, ika nga, may theory of change tayo, na gusto natin, unti-unti natin baguhin ang hindi lang LGU, kundi kultura natin bilang mga Pasigueño at bilang mga
Dahil hindi regular employee, hindi siya maaaring kasuhan ng lokal na pamahalaan, bagamat tinanggal na siya sa pwesto. Depende na umano sa biktima kung sasampahan pa siya ng kaso.
Paniwala naman ng City Hall, may mga kasabwat ang job order employee at posibleng hindi ito ang unang beses na nanghingi siya ng lagay. Nakaraang 4 na taon, nasa 10 empleyado na ng Pasig City Hall ang tinanggal sa pwesto matapos mapatunayang sangkot sa iligal na transaksyon. Nanindigan ng lokal na pamahalaan na hindi sila titigil sa paghabol sa mga pasaway, kaya ilang kaduda-dudang empleyado pa ang kanilang iniimbestigahan.